Dave Doberman Apolinario.
Dave Doberman Apolinario kontra Angel Chameleon Ayala para sa IBF World Flyweight Championship.
And you are watching Suntok Pilipinas. Please subscribe. Thank you.
Mga kababayan, kamusta? Welcome po sa Suntok Pilipinas. Ngayong August 10, Sabado, oras sa Pilipinas, susubukan ng ating kababayan na makuha ang pangatlong world title ng bansa ngayong taon. Dadayo ng Mexico ang ating kababayan na si Dave Apolinario para sa bakanting IBF Flyweight World Title. Ito ay kontra sa Mexican fighter na si Angel Ayala na gaganapin mismo sa lugar nito sa Mexico City. Magsasalpukan ng dalawang undefeated at isang panibagong kabanata para sa mayamang kasaysayan ng Mexico versus Philippines rivalry. Mexicano kontra Pinoy, matchup na matagal na nagbibigay ng maaksyon at exciting na laban sa ibabaw ng ring. Bagay na isa sa mga paboritong rivalries ng mga boxing fans worldwide. 7 taon na magmula sinimulan ni Apolinario ang kanyang karera sa professional. Ito'y mula noong 2017 at 5 taon naman para kay Angel Ayala magmula 2019. Nananatiling walang mga bahid ang kanilang mga kartada mula lang sila ay magsimula sa professional boxing. Ngunit ngayong Sabado, someone's O has to go, ika nga sa boxing. Ibig sabihin lamang ay isa lamang ang uuwing undefeated at tatanghaling bagong pangdaigdigang kampiyon ng flyweight division. Umalingaw ang pangalan ni Apolinario noong 2022 nang makapagbigay ito ng isang impresibong knockout win kontra sa South African fighter na si Gideon Buthelezi. Nakuha niya ang IBO World Light Flyweight Championship.
Than your opponent. There he is. He's done it.
And down goes Buthelezi and he's badly hurt.
At magugunitang dalawang sunod-sunod na panalo ang naitala nito sa Japan, lugar kung saan nahihirapan ang ilan nating mga Pinoy fighters na makakuha ng panalo. Maaring parehong undefeated, ngunit maraming pagkakaiba ang dalawa, tulad na lamang sa knockout percentage. Dahil si Ayala ay mayroong lamang 41 knockout rate sa kanyang 17 wins, 7 lamang ang bumagsak. Samantalang sa 20 wins ni Doberman ay 14 ay knockout na mayroong 70% knockout rate na nagpapakita na mas angat ang power ni Dave Apolinario. Ngunit mas bata ng isang taon ang Mexican warrior na si Ayala kay Apolinario at mas mataas ng 5 inches kay Dave Doberman Apolinario. Ang kababayan naman natin ay isang southpaw, nakabaliktaran ni Ayala na isang orthodox. Kaya naman talaga magkakasubukan ng dalawa ngayong Sabado.
Kaya kung makakaisa ang ating Doberman na si Dave Apolinario kontra sa Mexicano, ay sasabahan ni Dave Apolinario sina Melvin Jerusalem, World Champion ng WBO sa minimum weight, at Pedro Taduran, IBF World Champion. Si Dave Apolinario na nga ba ang pangatlong dadagdag sa ating mga World Champions ngayong 2024? Si Dave Apolinario, alias Doberman, ay may edad na 25 years old, isang southpaw, may taas na 5'5" at may reach na 65. Siya ay ang pride ng General Santos City at may record na 20 wins. Walang bahid ng talo. 14 sa mga panalo nito ay via knockout. Wagi si Doberman sa kanyang huling laban sa Japan via knockout kontra kay Tanes Ongjunta. Si Angel Ayala alias Chameleon ay may edad na 24 years old, isang Orthodox o kanan. Siya naman ang pambato ng Mexico City, Distrito Federal, Mexico. May record na 17 wins, wala ring talo. 7 sa kanyang mga panalo ay via knockout. Wagi sa kanyang huling laban kontra kay Felix Alvarado nitong nakaraang 2023 ng Oktubre. Kaya ibigay natin ng 100% na suporta para sa pambansang Doberman ng Pinas na si Dave Apolinario para makuha ang pangatlong World Championship ng Pilipinas ngayong taon. Huwag niyo pong kalilimutan mag-like, mag-subscribe, at mag-comment sa ating channel. Salamat po.